Hi, Idol, kailan ka nagsimula magpaganda ng katawan, magpalaki ng muscle? Actually, magpaganda ng katawan, magpa-sexy ang gusto ko maging macho. At yung inspiration ko dati, si Mark Wahlberg, si Marky Mark. Tsaka nung naging fit pa rin si, si Will Smith, ganyan. Tapos nandyan sila Christian Bale, sila Richard Gere, sila Brad Pitt, yung mga fit, batak yung katawan. Kasi karamihan ng pinsan ko, babae. At yung mga type nila, yung sexy, mga underwear model, na uso yung brand na C K one. So yun, ano ako, workout, workout, push-ups, sit-ups, tas rip ako, thirteen years old kasi wala akong makain, ano lang kami, sakto lang. Tapos yung allowance ko, tinitipid ko para makabili ako ng mga damit, sapatos. And then later on, nung naging commercial model ako, kain na ako ng kain, medyo lumaki na four pack na lang. Tapos doon ko natutunan yung mga calorie deficit, calorie maintenance, kumbaga trial and error. Kaya ayun, I hope uh, kilalanin nyo yung katawan nyo at ingatan natin kung kanino tayo makikinig ng advice kasi hindi lahat ng advice nakatulong para sa atin, minsan inggit sila sa atin. Tama kayo, mali ako, not your doctor, do what works for you. Happy healthy guys, God bless.